Good morning! Welcome back po ulit sa ating lecture room. Alam niyo, nung natapos natin yung last video lecture regarding sa accretion nung sa tabing ilog, no? May pong katanungan kaagad na tinanong nating mga subscribers na kailangan nating <laughs> sagutin. No? Ito po yung land formation dito sa tabing dagat. So if you look at it, meron pong resort dito, tapos meron pong nabuo na mga lupa. So ang tanong po niya, Attorney Batu, paano naman yung lupa na nabuo sa tabing dagat? Pwede ba itong patituluhan? Alright, so I will answer your question based doon sa Supreme Court decision and sa Civil Code provision natin ulit. And magpapatuloy po tayo after this very, very short intro. Huwag po kayo mawala. So, yun nga po, no? Yan ang magandang katanungan at I think dapat nating sagutin. Alright, so proceeding, ito pong tinatawag nating land formation na ito, pwede nga ba itong mapatituluhan? Kasi ang argument niya sa akin, attorney, so sabi mo, attorney, yung accretion yung dapat dahan-dahan po, no? Yung nasabi kasi sa Article 457, ito yung argument niya sa akin, na gradual, no? Ibig sabihin, yung accretion, gradual na nangyayari, unti-unti, okay? And imperceptible, hindi nakikita, dahan-dahan po. Dahil po sa agos ng tubig, no? In this particular case, yung pong alon, nakita ninyo yung buhangin dito, talagang tinatapon niya doon sa dalampasigan. And parati yan, araw-araw, hindi naman nag-stop yung alon, no? Yung waves, yung current ng seawater. Parati yan. Kaya nagkaroon ng tinatawag nating land formation doon. So, ang gusto niyo malaman is kung pwede po ba itong patituluhan. Alright. So, ang ganda-ganda, no? Okay naman ang argument niya. Sabi niya, kasi attorney, di ba, pumasa ako doon sa issue ng sa requirements na dahan-dahan at unti-unti. So, ibig sabihin, yung land formation na yan is to the process of accretion. So, yung land deposit yan because of the accretion. So, lusot na ako dyan. Okay, diretsahan po, no? Sabi niya sa akin, ito po kasi, ako ang may-ari nitong lupain na ito. Yung green areas niya, no? And meron akong bahay dyan, no? Ibig sabihin, pwede ako mag, ano ng riparian claim. Okay. And base doon sa discussion ninyo. Alright, so, kung patituluhan ko po ito, attorney, okay ba? Okay. Okay, so, I will make a straightforward answer sa inyo po. Diretso po. Eh, hindi po pwedeng patituluhan ito.
At sabi bigla nagulat siya, bakit, attorney, prohibited? Okay, discuss ko sa inyo bakit, no? Well, una-una sa lahat is that itong land formation na ito, eh, accretion ito. Totoo po siya. Pero ang tawag ng accretion na ito is what we call littoral accretion. Ano ba yung littoral accretion? Yung littoral accretion po, literal, no? Dalampasigan, tabing dagat, aplaya, no? So, nagkaroon po ng proseso dahil sa paghampas ng alon na itatapon doon sa dalampasigan, doon sa tabing dagat, na doon sa playa. Ngayon, kung yung argument mo doon sa Article 457, eh, ang nakasabi kasi dito is that yung riparian owner mamamag-ari ng lupa nasa tabi ng ilog. Tingnan mo, banks of the rivers, tabi ng ilog. Hindi po sinabi tabi ng dagat. Hindi po kasali yon. Pero attorney, wala ba <laughs> exception yan? Kasi, eh, ganun lang yan. The same lang eh. Baka meron tayo exception. Alright, actually, yung issue na yan, even if you are an owner and you want to have a claim on that, gaya ng sabi ko, settled na po yung issue na yan na prohibited po talaga. Eh, hindi po yun siya matituluhan. Na-settle na po yung sa issue ng case ni Republic versus Asuncion. Bago pong kaso ito, GR number 200772, February 17, 2021, and penned by Justice Garland. A very, very nice decision. Alright, so ano ba sabi ng Supreme Court dito? Actually, pinaghambing niya yung dalawa. Yung accretion sa dagat at sa accretion sa tabing ilog. Yung land formation na na-form doon sa dagat at na na-form doon sa ilog. Okay. Ang sabi ng Korte Suprema dito is yung sa ilog po daw, alluvial accretion. And yung land formation na yan is tawag na alluvial deposit. And dahil ito sa effects na dahan-dahan ng river, dahan-dahan, unti-unti, imperceptible. Yan po yung na-discuss natin sa first video lecture natin. Alright. Whereas, dito po sa lupa na na-form dito sa tabing dagat, dalampasigan sa playa, ito ay tinatawag na littoral accretion, sabi ng Supreme Court, no? Dapat tuloy na Korte Suprema, na-form ito dahil sa hampas ng alon, no? Alon ng dagat, no? At nagkabuo, nadagdagan ng lupa ang dagat. Ngayon, itong littoral accretion na ito at na-form doon na land formation, sabi ng Supreme Court, hindi po ito pwedeng patituluhan dahil po siya ay inalienable lands of public domain. Ibig sabihin, hindi siya pwede maging subject sa commerce of man. Hindi pwede angkinin ng isang pribadong individual. Reserve po ito, public dominion, ang may-ari po ang state, ang Pilipinas po niyan.
Hindi po pwede yan kasi dagat nga. Alright. So, if that is the case, ano ang pwedeng mangyari? Sabi ng Supreme Court, it is considered as a foreshore land. Eh, attorney, maraming nakikita ko ginagamit nila to their exclusive benefit ang foreshore na yan, yung tabing dagat, no? And minsan, meron pa silang nilalagay doon ng mga bridge para daungan ng kanilang mga bangka sa mga resorts, beach resorts. Makita natin, no? Eh, hindi nila pinapadaan yung mga tao. Now, actually, meron yan silang tinatawag na foreshore lease. Okay. And kung gusto po nyo at meron kayo niyan, mag-apply po kayo na through a foreshore lease application doon po sa Department of Environment and Natural Resources. Kung ikaw ang may-ari ng beach resort, pwede po kayo apply doon para makagamit ninyo for exclusive use yun. Alright? Pero may mga conditions yan sila ilalagay, no? Preservation ng environment, the waters, corals, etc. Marami po silang, marami ka, parang shepherd ka, parang steward ka on that particular foreshore na aarkilahan mo doon po sa gobyerno. So, the fact na aarkilahan mo sa gobyerno, ibig sabihin, ang may-ari ang state, no, ang government. So, <laughs> dapat hiramin mo lang, arkilahan mo lang. Alright? So, with that, ito namang alluvial accretion, sabi ng Supreme Court, ito, no? Ito pwede ito siyang patituluhan and because it is a classified as alienable land of public domain, no? It can be owned and titled. Pwede po matituluhan, subject to commerce of man. Pwedeng angkinin ng isang pribadong individual. At paanong proseso? Ito po yung pangako sa inyo. A simple process lang po is that kung hanap po kayo ng abogado, dahil kailangan niyo po ng abogado, dahil it is only through a judicial proceeding. Judicial titling po yan. Magpa-file po kayo ng petition sa court. Bakit? Kasi lang ang korte lang po ang may power na mag-determine whether or not yung area na yon, yung alluvial deposit na yon, then the process of accretion is really an accretion nasa tabi ng dagat, ng tabi ng ilog. Baka kasi hindi. And accretion ba ito o baka biglang formation? Meron bang ganun? Pagkabukasan, pagising ng riparian owner, meron ng lupang nabuo doon? Yes. Ano yung mga classic example? Yung Bagyong Ondoy, Bagyong Pablo dito sa amin sa Davao. Pagkabukasan, pagkatapos nung aftermath ng typhoon, but may nawalan ng lupa at nailipat sa ibang lugar. At yung course ng river nalipat, no? So, pag avulsion po ang tawag niyan. Yung ibig sabihin, hindi po yan accretion, avulsion, yung biglaan na pagdating ng lupa, na itapon ang lupa sa property mo at lumaki ang property mo dahil sa incident na yon ng bagyo. Whereas in accretion, gradual, dahan-dahan, unti-unti, Imperceptible at hindi nakikita. Yun po, no? So, in fact, kung sa rule on avulsion is yung walang ng lupa, pwede niyang i-claim back yung property niya. Kung nailipat na po doon at hindi na mailipat <laughs> na nung kuha siya ng bulldozer para or ikarga doon sa ano, ilipat doon sa kanyang balik, eh pwede po niyong i-claim yon and applyan po niya ng title. So iba na kapitbahay ng riparian owner. Yung riparian owner nun hindi pwede because it is an avulsion. So yun ang mga things na titingnan ng korte kung accretion ba talaga ito na dahan-dahan, gradual, unti-unti, imperceptible, bago i-grant, no? At saka ang kalaban po dito, Solicitor General. Kaya itong case na ito, no, itong Republic versus Asuncion, Republic of the Philippines versus Asuncion ito. Kasi si Asuncion, nung nag-file sila ng petition para matituluhan ang property nila doon sa Regional Trial Court acting as a land registration court, eh, nag-oppose ang Republic of the Philippines through the Solicitor General. Ayan. At nanalo naman siya doon sa Regional Trial Court, CFI dati. Then after that, pagkadating sa Court of Appeals, talagang na issue. Pero sabi ng Supreme Court, the decision na yun, napagalitan pa nga assault dyan doon eh, kasi it took 46 years para magdepensa, no? Pero may magandang pronouncement ang Supreme Court doon. Sabi niya, very classic itong issue na ito kasi sa bukana ng Manila Bay at saka yung Talisay River, eh, alam mo yun, yung river, yung buka niya at sasalubungin ng dagat, pwede ba yon mapatituluhan yung area na mayroon doong tinatawag nating accretion? Alright, so I will try to show to you, ha. Exit muna ako para mano natin ito. Alright, so if you will notice here, ito yung sa ating Google Map po, no? Ito ang Manila Bay, no? Kita po niyo yung Manila Bay dito. This is the Manila Bay na blue, no? Malaki, laki, oh. Blue side itong Manila Bay na ito. Yan, Manila Bay yan, no? Tapos, dito sa left side niya, makita natin, nandito ang Talisay River. So, imagine that. So, ibig sabihin po, itong Talisay River, palaki natin na mabuti. Manila Bay ang blue, ha, nasa right side. So, itong Talisay River, may bukana siya, oh. May bukana siya dito banda, no? So, ang question is that itong bukana na ito, ito dito. Of course, kung sa tubig ng dagat, hindi pwede based dun sa ating natutunan. Pero dito sa, how about naman dito sa may river side na may land formation? Ayan. Yan ang issue doon na na-discuss. No? Marami pong bukana dito. Ito, bukana rin ito siya. Nagsalubong ang tubig dagat at tubig ilog. Ayan, dito pa meron pang bukana dito. So, ang maganda po dito sa Supreme Court case, ang sabi ng Supreme Court here is that doon sa mga areas na talagang nagkaroon ng formation sa tawag natin sa tabing ilog, yes, pwedeng mapatituluhan at maging pagmamayari. Pero doon sa accretion, yung littoral accretion, doon banda sa malapit sa dagat, sa buka, no, yung sa lubong nila, hindi pwede patituluhan kasi hindi ma-determine kung whether or not galing ba talaga sa dagat yung sa tubig. And we are sure enough that kapag galing po sa dagat, eh, hindi po talaga pwede siya patituluhan because it is a littoral accretion, pagmamayari po ng state ng Pilipinas. Alright, so clear po tayo dyan. So let us proceed dito sa ating discussion. So, dagdag kaalaman, meron pang pronouncement ng Supreme Court dito sa case na ito. About dito sa alluvial accretion. Dito yung sa ano ha, ito lang yung sa ilog ha. Kasi sabi nga natin, hindi nga pwede yung si dagat, no? Okay. Sabi ng Supreme Court dito, una, hindi mo na kailangan maggawa ng express acts of possession. Kailangan angkinin mo, hindi na. Automatic po kasi na ikaw nang may-ari ng lupa. Ang sabi po ng Supreme Court, automatic ownership of the alluvial land. So yung land formation na yun, to the process of accretion, yan, maglagay sila ng alluvial deposit. Ang tawag niyan, alluvial land. Okay? And in fact, hindi mo na rin kailangan i-prove na alienable and disposable kasi automatic po, alienable and disposable na yan. Kasi nga, ikaw ang nasa tabi, no? At may riparian owner ka, automatic, alienable and disposable na po yan. Alright? Basta, sure talaga na accretion na totoo. Alright. And another one is that, pero while ikaw nga automatic may-ari, hindi siya automatic maging registered land. Kailangan applyan po ninyo. Alright? Applyan nyo po kasi ang mangyari niyan is, while you are the owner of the property, you have to do a certain step, no? Kailangan magtrabaho ka rin konti, no? By applying, no? Kasi pag tinulugan mo yung karapatan mo bilang riparian owner na applyan ito, pwede po kasi ang prescription mag-set in. Papasok po yung prescription. Ibig sabihin, mayroong period within which na pwedeng hindi ka na maka-apply. Ano example? Example is that kapag merong biglang nag stay dyan sa property na yan, doon sa accretion na yon, doon sa alluvial deposit na yon. Ngayon, pinabayaan mo lang. Sige lang, okay lang. Pinabayaan mo dahil okay lang or pinabayaan mo dahil di mo alam <laughs> na ikaw ang riparian owner. Marami pong hindi alam.
Hanggang sila, tumagal ang panahon, 10 years, 20 years, 30, notorious exclusive possession, wala pong nanggugulo sa kanila, hindi mo naman sinisita, hindi mo naman inaangkin, hindi mo naman pinapaalis. Therefore, yung karapatan po niyo magpa-title, eh, nag-prescribe. So, kung mag-file po siya ng judicial titling, judicial petition sa Land Registration Court, at mag-o-oppose ka, malamang po matatalo ka. Dahil it is nag-lapse na po yung right ninyo, na tinulugan ninyo. Yung tawag nating laches. Okay? So, with that, I hope you learned a thing or two in this video lecture. Next time po, pag-usapan natin yung easement, no? Kasi hindi ibig sabihin naman pag may accretion dyan is that automatic sa'yo na yung lahat. Kasi meron tayong easement from the riverbank. Gaano ba kalayo ang pwedeng, hindi pwedeng angkinin? Dahil automatic easement yun ng batas, no? Sinasabi na hindi pwede galawin kasi maraming mga purpose, no? Salvage zone, towing area, at yun ay pagmamayari ng state, ng government, no? So, kung ano lang sobra, pwede ka doon. Pag-usapan po natin, iba po kasi ang sukat kapag sa dagat. Kasi meron mga property talaga na nandun sa dulo. Malamang is from the dagat to there, pwede ring maabutan pa yung property mo na hindi naman ang layo-layo kasi ang haba ng easement. Meron ding easement para sa rural or sa urban, tapos may easement din sa kalayo ng sa river banks, no? Sa tabi ng ilog, gaano ba kalayo, kung rural ba ito or urban ito. Para at least ma-determine ninyo na kung magpatitulo kayo, bakit anong pinasukat ko ito? Dapat ganito kalaki. Bakit ang in-approve sa akin ng DENR ganito ng kaliit? Dahil po yan sa easement. At pag-aaralan po natin kung ano po, gaano po kalaki yung easement na yan. Okay? So, next time around po, sir, ma'am, mga bro, I will see you again. Have a nice day. Maraming salamat po. Sukran. Gracias. Danke.